Guys, tupi tayo ng damit. Ito, tutupi ako. Share, share na din. Share tayo ng ating mga buhay-buhay. <laughs> Tutupi tayo ng damit. Marami akong tupi. Ayan o. Mayroon pa dito sa terrace, ay sa sala ko. Ayan o. Dinamay kong paglaba kahapon. Mga damit ng anak ko. Alam nyo guys, ngayon ko lang na pagtanto ba, na isip ko lang din, parang nakunik ko lang sa mga sa mga nangyayari sa akin ngayon ba, sa buhay ko. Kaya pala, kaya pala nung araw, mga, mga ano natin, mga ninuno or uh, tama, sinasabi natin ninuno, dahil mga kaluluwa natin yan. Kaya pala sila, uh, yung, yung mga anak nila, sila na namimili ng mapapangasawa. Ngayon ko lang din ito na ano ha, na-realize na tama din naman sila. Kasi sa ngayon nga, yun, na, yun nga na-experience ko. Lalo na pala pag nag-iisa ang anak mo, dapat pala talaga na pipiliin ng magulang ang mapapangasawa ng anak. Alam niyo kung bakit? Kasi nga naman, ah, kumbaga, alam mo ang kakilatis, ang kikilatisin mo ang buhay ng magiging manugang mo at saka sa magiging balae mo, di ba? So, ang tendency, masaya kayo kung nagkakasundo, di ba? Pero, ayaw ko rin nung plastikan. Dahil sa lahat ng ayaw ko, yung plastic. Dahil ako, pag nakisama, totoong tao. Ayaw ko nang pinaplastic ako. So, ngayon, sabi ko, tama nga naman yung nung araw na ganun ang nagawa ng kanunuan natin. Kasi nga naman, kapag tumanda sila at hindi sila mahal ng kanilang mamanugangin, di ba, useless? Uh, magiging tampurot ka lang. <laughs> Magiging matampuhin ka lang dahil hindi nasusunod ang gusto mo, di ba? So, ayan nga yung nangyayari na talagang ang ang ating ugali na ngayon, hinahayaan natin ang ating mga anak na mamili ng gusto nila. Tsaka,